Ngayon naman ay makikilala natin ang isang Chinoy na nasa business ng pagbebenta ng Lucky Charms na pinaniniwalaang maswerte ngayong Year of the Fire Rooster. Hi, sir! Kumusta po?
Hi.
Ako si Von Aquino ng GMA, sir.
Hello. Hi, hello. Johnson Chua.
Kabilang din sa mga Chinoy dito sa Binondo si Johnson at ang kanyang pamilya.
Parang in a way, sir, parang fortune.
Gaya ni na Evelyn, marami rin silang mga kaugalian na pinaniniwalaan.
Talagang pinag-aralan na field ng...
Pero dala na rin sa dami ng ginagawa para sa kanilang negosyo, hindi na nila ito gaanong nasusunod.
Camera, tingin lang sa ginagawa.
Kaya naman ang kanyang paggawa ng tinatawag na prosperity basket, dito niya na lang dinadala.
Ano po yung ibig sabihin ng prosperity basket at paano po ito ginagawa?
Ang prosperity basket po kasi is in Chinese, ang tawag po natin dyan is Ke Ni Mai. Ke Ni meaning is overnight and the Mai is about the bigas. So ibig sabihin, the prosperity basket is ang symbol po niya, lahat na po ng lucky charms na sa loob na or lahat ng pampaswerte na sa loob na. At least kung hindi niyo po mape-prepare lahat, ito, kumpleto na lahat.
Kumpleto na. Kumbaga nandito na, sir, isang package na lang yung ihahanda ninyo.
Yes, oo. Isang package na siya. Yes, opo. Kaya kung paano natin siya gagawin, syempre number one, ang prosperity basket, kailangan may rooster image.
Okay.
Kasi 2017 is Year of the Rooster.
Okay.
Okay, so bubuksan natin siya. Then kailangan meron din tayong bigas. So ilalagay lang po natin siya.
Ang prosperity basket ay isang lalagyang kulay ginto na naglalaman ng bigas na sumisimbolo raw sa patuloy na pasok ng grasya sa pamilya.
Ito po yung example of a bagua sword. Okay, ang bagua sword po kasi is nakatulong siya for protection, safety. And then next po, meron po tayong fan. Kasi ang fan po, ginagamit naman siya para to attract good luck. Next, meron po tayong mga tinatawag na mga teapot. Okay, the teapot kasi so symbolizes for prosperity. The next one po is the owl. Okay, ang owl po kasi nakatulong siya more on para to attract opportunity. Is meron po tayong bell. A brass bell po, ginagamit naman siya for protection against negative energies po. Ito. Then also, kailangan din maglalagay din tayo ng egg. Kasi syempre this year is a rooster year. It's about productivity year. Kaya maglalagay tayo ng egg. Pero dapat siguraduhin na natin sa egg, meron siyang laman. Originally, binabase po natin ng mga lucky charms accordingly dun sa forecast din ng taon. Like example, sinabi nga natin 2017 is a fire rooster, masyadong maraming competition, okay, mga like away, mga conflicts, kaya nilalagyan natin siya ng mga certain part ng protections. So kung nagbago rin po yung forecast, nagbabago rin po yung charms na kakailanganin din natin.
Para kay Johnson, importanteng maipagpatuloy niya ang paghahanda ng sariling prosperity basket taon-taon dahil kanya raw na isa sa buhay ang pagiging isang Chinese-Filipino niya.
Sir, proud po ba kayo na nagagawa nyo pa rin po itong mga tradisyon nyo sa pamilya?
Yes, opo. Kung tutusin ako is part na po ako sa mga third generations. So marami na po ng mga second and third generations na hindi na po nila alam yung about sa Chinese tradition. So being part one with the medyo na-embrace pa po ko yung Chinese tradition, natutulungan ko po yung mga modern people Or the young ones, or even the millennials, na parang mag-grasp nyo pa rin kung ano ba yung sikreto natin bilang isang Chinese, doon sa Chinese culture natin. Kasi ito po yung Chinese culture na in a way, napakaganda. Hindi lang nga sabi natin, hindi lang siya pampaswerte, pero also pang-increase ng understanding, harmony, good blessing. Napaka-proud ko po, para at least natuturuan ko po sila. So, tatandaan lang natin na ang swerte is still nasa atin din po. So, kailangan lang natin ng tamang aksyon, sipag at tiyaga, okay? Pero wag lang natin kalimutan na kahit kailan papano, haluan po natin konting swerte at konting kaalaman.